Si Malo nga galing man na Saudi. Pero pagdating Saudi, dira siya sa balay. Miyerkules, Huwebes, two days na lang sa balay. Matapos na two days na lang. Kalahati din.
Oo, oh, kalahati.
Dito ilakad ko dito.
Baka hindi to kanila, kuya.
Dito kami galing eh.
Oh.
Magtanong ko.
Sige, magtanong ka. Where is the patient for the six double two? Sabi mo.
Hmm. Pagdating walang pasyente. Asa ng mga asa na yung pasyente din eh. Ay, ang ganda dito.
Ano yun?
Muhammad driver daw.
Ah, ako kuan ang gin nagawa. Ay, ito parang saging eh.
Habibi!
Hindi man ako dinadalhan niya.
Hello? Hi. I'm good.
Patayin mo yung T V. Hindi na kailangan.
Oh my goodness.
Hmm?
He, he- no, because we live all together. We visit Elvira. He has food in his bag, Muhammad. You can open his uh, the the key. It's already under the under the rug.
Nangyayari talaga yan.
It's okay. I I coming back home.
You just arrived.
one thirty because I didn't know. I we just it's okay. I can I coming back. So I can we can catch the time. Thank you so much. But you can but you can go in you can go inside. The key it's under the rug. In the bag of Omar there is food lunch. I put it already lunch in his bag.
Tama tama.
Because they not say anything about their coming back home.
Oh, ginamay.
Hindi naghuhugas ng kamay.
Naghugas lagi.
This is hospital. Hospital rule, you must clean your hands before eating.
Ho- homemade lang yan, homemade. Hoy, ito pa lang banana.
From Maldives.
Na galing Maldives pero overripe.
Ay sige, titikman ko.
Tikim lang si, si Muhammad, masarapan.
Masarap sana.
Kaya hindi ako siniservan dito ng banana. Puro fruits.
Hindi nilabon to.
Yan ang ano, pagpipilian.
Hindi, may kanin na.
Hmm.
Pipill upan ko, ganun.
Dahil brown bread. Ay, marami
Pupunta dito ang
Tikman mo yung saging ng Maldives
naman palang pagkain.
pupunta ang
nila.
Oh, kita mo 'di ba pag sa bahay lang, kung sa bahay lang siya kakain, yan lang kakainin niya.
Alaga.
Pero pag dito sa ospital, ang dami oh. May tinapay pa.
Hindi man mo maubos lahat.
Ay, sorry.
kaya maiba-iba, no?
Mm.
Ang kanami sa katawan niya ni Bino. Hala, kakinis!
Picture eh, makinis ba? Ay, paano yung sabon eh, ano, Paris King.
Hmm?
Kakinis ba?
Walang salt, ma?
Mm, meron yata.
Binok, ano to?
Malo, parang gusto mo kumain.
Ha? Kaya nga eh. <laughs>
Kakainin pala to, ya.
May kutsara dyan.
Tik may bin binok ang chicken curry, sabi mo gusto mong tikman.
Dinalhan ka ni...
Yan na ba yung chicken curry?
Mm. Yun na ba yun?
Hindi ko alam.
Hindi ah.
Tiba-tiba si Bina pag hindi naubos ng mama.
Masarap naman.
Mm.
Te, na, ano ka naman sa mga pagkain dito, no? Okay lang?
Hmm?
Okay lang sa'yo mga pagkain dito?
Okay lang.
Uy, hindi yan.
Nakakain ka ng biryani?
May, may pangako si Muhammad magluto daw pagka nag-alis si Man.
Hindi pa.
The next day.
O, diba? Nakita niyo na yung puno.
Oo, ang ganda na. Hmm.
Walang parking sa labas.
Hmm, baka sa ano, basement.
Oh, ang bilis nila.
Malapit na yung lipatan, nililinis na eh.
Mm-hmm. Samantala yung bahay ni Madam hindi pa tapos.
It's a beautiful day.
The next day.
Tanong na natin, te.
After Dubai Mall. So the next one, ah, Emirates Tower. Okay. Okay, thank you. Emirates Tower.
Ano yan, Dram?
Nakalimutan ko sir, saan tayo babaya pa? <laughs> Bababa eh.
Mm. Saan pala?
Emirates Tower daw.
Mm.
Ano, may naging lang eh. Mahalaga nakabayo ng dress na yan. Naka-high heel siya Mahalaga.
Mm.
Uy, yung ngipin ko dyan. Wala akong ngipin sa baba.
Yeah.
Parang wala kang bra, te. Tusok yung dede niya, no? Sa bra.
Yan ang tinatawag na building.
Ano nga, yung ano mo?
Pa?
Ay, sige na. Parang nga siyang naiiyak pero tanggal mo na daw yung ano. Hindi kasi pwede siya maiwalay mo na.
Dubai Mall. Hi guys.
Fourth floor, right from here and all, yeah, all the way near Dreams Cinema.
Daming alumanok.
Pwede na to pang paksiw.
Ay, nakagrupo sila, no?
Oo.
Magaling.
Ganda. Ito oh, tignan mo yung inaano mo, sinasabawan mo.
Kaya nga, alumahan.
Kama kamatisan.
Kinakamatisan. Ah, nakikita yun.
Yan. Pero ba yun, nilalapitan ka, labas na yung kaluluwa. Ay, ano yun?
And, gutom na daw siya, no?
Laman-laman.
Ay.
<laughs> May baby whale.
Ang ganda. Ito, Bin, laki, tambakol.
Mm. Ay, oo.
Tagilid siya.
Ay, nagpapakitang gilas, aba.
Pero may apartment dito.
Oo. Kaso ano mo lang.
Pangit ng scenery, laki ng noo.
Hmm.
Ano?
Kain muna tayo.
Tara. Kanina.
Ang ganda sa loob.
Maganda pala pag morning, walang tao.
Ay, maganda, be. Lalo, be, sa baba. Ayun, oh.
Baba tayo mamaya.
So, din tayo.
Taas ba na? Pwede kang pumasok, no? Kaso one hundred.
Ayun, oh, ayun, oh. May tao sa loob, oh. Tingnan mo, may tao sa loob. Ayun, oh, ayun.
Ano number sa akin?
Wala, ito lang. Piniprepare na.
Yan lang.
Already there. Give three burger also take one chicken.
Bilis niya mag-usap. Magkano lang yun dito? Nakabili na.
Here, paper, sir. Sorry? Paper. This one?
Ano na,
Ah, kun Ah.
Ay, nireviewan ko siya eh.
Ah, okay.
Para mamaya maharang ko. Ang daldal ko.
Saan ang tubig ko?
Ang tubig yun.
Ganda naman ah. Diyan.
Mamaya. Mag-usap tayo mamaya. Mamaya na yan, ay gutom ng mga tao.
Nahiya daw siya eh. Ah, magpunas na lang tayo nito.
Oo, nagkakamay lang talaga.
Hmm?
Tapos click, click, click.
Teka lang, but, wait lang, palisin mo muna siya.
Ah, game. Oo, kita. Ah, ba.
Oh, kunwari lang. Yan, yan, go, nan, yun. Very good.
Sige pa. Yan. O, iba.